Yung malakas. Yan, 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 yan.
Ito na po ang simula ng pagiging wala. Wala lang.
<laughs> Dali. Laban na tayo ah. Lalaban na tayo ah.
Si Bangbo.
Apir.
Ayun po si Bangbo.
35%.
33. Dos. Uy, tabi.
Gigilang ka to.
Ayun na, round 1 na.
Hoy, laki ko!
Laki mo ah.
Walang, uy! Walang! Babawasan lang kita! Pero babawasan muna ako eh.
Sige, sige.
Ang batang problemado.
Kuya, taka lang ulit! Oh. Wala kay pa.
Kamusta ba?
Round 1.
Taka lang! Mababawasan lang kita.
Grabe naman yung bawas mo.
Uy, kuya! Taka lang!
Please, ano mo ba yan eh? Tadarin mo, tadarin mo.
Kuya, taka lang!
Dali, dito mo kasi ilagay.
Oh.
Tapos ganunin mo, ganunin mo.
Kuya! Kuya, taka lang!
Ganunin mo nga. <laughs> Dali, ganunin mo. Tatalunin kita, sige, dali. Ganunin mo na. Matalo ka na, dali.
Please!
Tadarin mo na, para matalo ako.
Oh.
Dali. Oh, nanalo ka pa. Ang galing. O, dali ah. Seryosohin mo na. Game.
Patong mo dito, patong mo dito.
Patong mo dito para ano, tigil. Dali.
Babawasan lang kita ng konti. Oh, kuya.
O yan, dali. Gigigilan mo kasi para ano.
Kuya, isa pa.
O bilis. Hindi ka na pindot. Dali, isa pa.
Ano pa? Ano ba kayo, rematch?
Oh, talo pa ako.
Nag-rematch ba kayo?
Hindi pa.
Go.
Tapos na. Stop na, stop na.
Talo.
Ah, winner!